Inubos mo rin yung dingdong sa tindahan! Ano ka ba? Alam mo naman, konti lang yung dingdong. Kuya, kuya! Ano ka ba?
Ikaw, putang ina mo, kanina pa ako ngayon sa'yo, ha? Putang ina, kanina mo pa ako pinagbibintangan, bata kitang kapatid, puta, dingdong ako pagbibintangan nyo. Jesus nga, hindi ko ginagalaw yung puta ka ng chipi, hindi ako mahilig ng mga chichirya, putang ina tol. Kung pagbibintangan nyo ako sa chichirya lang, masisira pamilya natin sa mga putang ina ng dingdong ako kumain. May prema ba kayong kumain ng dingdong? Buha ka ng ina naman. Tagal na natin magkapatid, tol, ginagalang kita, pero dingdong, di mo ako pwedeng maano sa dingdong, Brad. Mamatay mo mga magulang natin, dingdong. Ang puta naman, oh. Tapos yung isang araw, Mr. Chips, puta ka na, nagagalit kayo. Pero, ang ina, wala rin akong ginawang ganun. Si mama nagagalit sa akin dahil sa kakasumbong mo. Mahilig ako sa chichirya, pinag-uubos yung chichirya. Wala akong preba ron. Tangina, hindi ako kumakain ng chichirya. Tangina, kahit na anong chichirya, hindi ko kinakain dito sa tindahan. Lahat, lagi ako nagbabantay dito. Wala akong kinukuha rito. Wala akong ninanakaw ng mga chichirya. Puta, chichirya, hindi ako kumakain ng chocolate, kinakain ko. Toblerone ang gusto ko, pero chichirya, puta kina, malinis ang bunganga ko sa lahat ng chichirya na yan. Shit!